Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes. Ngayong hapon, inaanyayahan ko po kayong muling samahan kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin po ang inyong reaksyon, suhestyon, opinyon o makipagkwentuhan lamang kayo sa amin sa ating email at fan page na naka-flash sa inyong mga screen. Makilahok na mga kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan, dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Approve! Gawin natin to. Sa ating lipunan ay totoong napakarami mga suliranin na itong mga suliranin na ito minsan sa sobrang lalim hindi na makayanan ng pamayanan at ng gobyerno. Kinakailangan merong tumayong isang grupo para umalalay, para maresolba o at least maibsan ang mga problemang ito. Ito ang ating focus ngayong hapong ito, kaya huwag kayong aalis, makabuluhang kwentuhan dito po lamang sa APRUB.